Inaasahang daragsa sa mga pantalan ng mga biyaherong pauwi galing probinsya, lalo na ngayong weekend. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Matapos ang mahabang bakasyon, back to normal na. Kaya naman si Azarel, nagmamadali na makabalik na Maynila ngayong araw matapos ang paggunita ng undas sa Mindoro. Simula kasi ngayong gabi, balik trabaho na siya.
So, mamaya po may duty po ako mamayang gabi. Kaya kailangan ko, kailangan ko pong humabol sa duty ko. Po nung nakaraan po, bago po ako uh, umuwi dito, sobrang dami pong tao, tapos yun nga po, uh, hassle po sa pila kasi inabot po kami na almost uh, five hours noon dito sa terminal. Pero sa same din sa Calapan sa terminal doon. Pero ngayon naman, dire-diretso naman, okay naman. Uh, mas okay siguro ngayon kaysa siguro bukas.
Inaasahan ng Philippine Ports Authority na muling dadagsa ang mga pasahero sa mga pantalan simula ngayong Biyernes hanggang sa Linggo dahil sa mga magsisiuwian na mula sa kanilang bakasyon. Kaya naman posible madagdagan pa ang one point two milyon ng mga pasaherong naitala ng P P A na gumamit ang mga pantalan sa buong bansa bago mag-eleksyon hanggang ngayong araw. Naitala ang pinakamaraming pasahero sa Batangas Port na umabot sa higit isandaang libo. At ngayong weekend, posibleng pumalo sa one point four million ang bilang ng mga pasahero. Paalala naman ng P P A.
Sa ating po mga kababayan, eh, wag na po tayong magdala na napakaraming gamit, lalo na po yung mga pabalik na po sa Maynila dahil tayo po ay may mga x-ray machines, no? Talagang dadaan po lahat ng mga gamit niyo po dyan. At uh, wag na rin po tayong magpatumpik-tumpik uh, pa sa pagbubook ng inyong mga trip. So kung mas maari po, hanggat maaga, eh, mag-book na po kayo ng inyong mga sasakyan, no po, para maiwasan yung hassle. At uh, paalala na rin po, siguro mas maganda kung pumunta sila ng mas maaga, no, at least two to five hours earlier doon po sa trip nila. Dahil uh, posible po na talagang traffic na po papunta na rin sa pantalan dahil ngayon po yung inaasahan nating uwian ng mga tao. So we're expecting a lot of passengers mula po uh, Friday, mamaya po yan, Saturday and Sunday.
Samantala, naka-heightened alert pa rin ang Philippine Coast Guard hanggang November five upang mabantayan ang seguridad sa mga pantalan hanggang sa makauwi ang mga pasaherong galing ng bakasyon. Karen Villanda para sa Bayan.